Alright guys, dahil sa aga namin magbike, yan, dito kami nakapunta. Dito, dito kami napunta sa ano, kilala na tatawag na Pugpog Bikers. Yan yung, yan yung lugar na yan, yan, yan. Yan. Woo! Grabe. Nakamotor ko lang to eh. Tapos yun, nagkabike na ako. Ang bira ko, nagmotor ako, di pa ako napagod. Ay na pa ako nandito, baka nakauwi na ako. Pero syempre, iba pa rin kasi nagka-bike ka. Ayan. Aron lang ang malakas. Alright. Tayo ngayon sa Garay. Ito na yung unang circle. Galing may Angat eh. Yung kasama ko, lakas talaga ng kasama ko. Sakalam talaga kasama ko. Sakalam. Ayan oh. Shoutout, uh, shoutout sa mga taga-Garay, no. Shoutout sa mga bikers dyan. Ayan, then pag sa circle nito, kakanan tayo. Ayan. Ayan ang circle. Ito tayo sa Pulong Buhangin. So, kaliwa na tayo. Mas puro ahon pa yun. Oh, God. Card, kaliwa! Kaliwa, hindi kanan. Kanan yun eh. Kaya wala pa. Yan, papunta ang Pulong Buhangin yan. Santa Maria. Sa Alakdan yung tawagin. Dito tayo sa partida. Alright. Ayan na. Partida. Partida na yan ah. Anis. Bike lang sa kalam. Yan na guys. Ang dulo ng partida. Makikita niyo na kung saan labas ng partida kung galing kang circle ng, ng Angat sa Michelle. Ito ang kanyang dulo. Ayan. Then kakanan tayo syempre. Kasi pag gumalaw tayo, papuntang ano yan, pabalik ng Garay. Ayan, tiping kaliwa. Ayan, so siguro naman guys, alam niyo na to. Mataga. Sa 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 mo dito sa, sa Matagaray. Yan. Grabe. Huh, sarap.
Ang road to do. Punta kami ng Esplanade. Hello guys. Nasa ano tayo ngayon? A R ng San Jose del Monte, Bulacan. Oh, grabe. Ito yung pakiramdam na hindi ko naramdaman sa pagmumotor eh. Talagang masarap talaga magbike. Although nakakapagod pero pag na-reach nyo yung gusto nyo puntahan at napunta nyo ng bike, talagang nakaka-miss. Bike namin mga guys. Phoenix and R one Langkan sa Kalam.